Good morning, good morning guys. Oh, so up the guys para maulian natong itong dibati sa lawas. Uh, guys, kung ang init tubig, niyag matang araw asin, niyag umigang haplas. mo na siya guys, yung ako kita bunang uh, bagang habol, bidings. Yeah, kaya alam guys, nga mag para makuha ni mo ng ang gamit labad ang ulo lang guys labad ang ulo sipon, ubo medyo may init po gamay ng sagabal sa client kung massage ka nga may sipon eh, bawal ng mga sinus kay basin bodily ang client sa'yo mga wala karoon nagamutan nga ito guys nga mawala na siya nga pag ibati sa itong lawas tilan na uh, siya kaadlo guys ako gidradala unang karoon Ako akong gisuban uh, guys gabi na kong singot ana nga guys ting ako akong putro haplas akong gidungagan kay medyo murag kulang ra ang baho sa haplas gidungagan ako na gamay ra yung kayo dugang para ya, ang asoana ang asoana imo nang higupon imo isulot sa imong lawas yun imo hihingos para makumara ma, ma padulong din sa sunod sa lawas. Muna guys, basta na may mation, muna inyong buhaton. Pwede puntang danglad yung ibutang, asin, Oh, haplas, it ku pwede sab. Ya, bawal yang kamu para hindi lipod mo umugnawan bugnawan ni lawas kailan nga sa balay na siya guys akong gibuhat guys salamat guys palihog ko like like guys sa mga video thank you thank you so much Tana na sa kong pag video guys. Sabi na yung na uh, matiyaw sa labas. Thank you, thank you guys. God bless. So muna guys. Sakto ng kainit. Medyo bunabugnaw na. Naka lang gikuha. Ang kanang iabog guys. Ang akong Hinit na tubig. Okay, naman guys. Thank you for guys. Like, like. Salamat.